Hindi ko kailanman naisip na napakadali palang kumuha ng langis mula sa avocado. Kung mayroon kang madilim na avocado sa bahay na nagsimula ng masira, huwag mo itong itapon. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang isang praktikal na paraan upang muling gamitin ang avocado kahit na ito ay nalalanta na. Para dito, gagamit tayo ng dalawang avocado. Una, putulin ang avocado sa gitna at alisin ang buto nito. Pagkatapos, kunin lang ang laman, alisin ang lahat ng pulp ng avocado, at ang pinakamainam para sa tip na ito ay gumamit lamang ng avocado na malapit ng masira. Ngunit bilang isang demonstrasyon, gagawin ko ito gamit ang isang avocado na maaari pang kainin. Pagkatapos alisin ang pulp, dudurugin natin ito hanggang maging homogeneous. Kung mas gusto mo, maaari kang gumamit ng panghalo o blender. Ay pagkakabapa ng langis na ito ay ang mahusay na paggamit nito na perpekto para sa mga salad. Ngayon ilalagay na natin ang lahat ng dinurog na avocado sa isang kawali. Pagkatapos i-on ang mababang apoy at haluin. Mainam na gumamit ng spatula para maayos na haluin ang lahat ng oras. Sa ilang sandali, mapapansin mo na nagbabago ang pagkakapare-pareho at naghiwalay din ang langis mula sa pulp. Yan mismo ang kailangan natin. Sigurado akong hindi mo kailanman naisip na gamitin ang avocado sa ganitong paraan. Siguradong magugulat ka sa paggamit ng langis nito. Matapos manatili sa kawali ng ilang sandali, maaari mo nang patayin ang apoy. Ngayon, gamit ang isang malinis na tela, lubos nating paghihiwalayin ang likido. Para dito, ilagay ang ilan sa gitna ng tela at pagkatapos ay pisilin, tulad ng ipinapakita ko sa video. Huwag mag-alala kung may ilang piraso na lumabas dahil susunod nating salain ang mga ito. At ang likidong ito ay isang makapangyarihang kaalyado para sa mga dieta dahil ito ay mayaman sa mga bitamina. Nakakatulong din ito na maiwasan ang iba't ibang sakit tulad ng diabetes at mataas na kolesterol. Matapos makuha ang lahat ng likido gamit ang tela, tapusin ito sa pamamagitan ng pagsasala gamit ang salaan. Ay, narito, mayroon akong dami mula sa dalawang malaking avocado. Ito ay talagang kahanga-hanga at maaari mong gamitin ang langis ayon sa iyong nais. Makakatulong ito na protektahan ang kalusugan ng iyong mga mata, balat at buhok, bukod pa sa pagpapalakas ng iyong immune system at pagtulong sa pagbawas ng timbang. Ang langis ng avocado ay nakakapigil sa mga sakit sa cardiovascular dahil ito ay isang malusog na taba na may anti-inflammatory at antioxidant na aksyon. Ito rin ay isang kawili-wiling option upang suportahan ang kalusugan ng mga ugat at mapabuti ang sirkulasyon ng dugo, kaya huwag kalimutang subukan ang mahusay na tip na ito sa bahay. Sigurado akong magugustuhan mo ang mga resulta. Bilang karagdagan sa pag-save ng pagkain at pag-iwas sa basura, mapapanatili mong up-to-date ang iyong kalusugan at magiging matibay na parang bakal ang iyong immune system. Kaya ayun na, sana nagustuhan mo ito. Salamat sa panonood at magkikita-kita tayo sa susunod na video.